Ito nga pala yung ano, sinubukan ko tanggalin yung tahid nila sa pamamagitan lang ng flies. Titignan ko, first time kong ginawa to. Titignan ko kung, tignan nyo, titignan ko kung gaano katagal gumaling. Sinubukan ko sa dalawa eh. Ayan. Palagay ko hindi pwede to pag itatali mo. Magdudugo at magdudugo. Ayan. Inipit ko lang yan ng flies, boss. Ayan. Update ko kayo kung kailan, kung maganda ba o hanggang ilang araw bago siya gumaling. May share nga pala ako sa inyo tungkol sa isa pa na obserbahan ko sa pag-i-inbred ko. Binago ko nga pala yung parisan ko ngayon. Kasi nakita ko maganda yung naging resulta nung brother sister mating ko na cock tsaka sa 7899. Ngayon, subukan kong baliktarin. Hindi ko muna siya babalik sa nanay yung mga anak niya. Babaliktarin ko naman. Ito na mga anak ng inbred tsaka 7899. Papares ko naman sa 78 na cock. Baliktad naman, boss. Ayan, ito yung pinakamagandang hipo, magandang tumayo. Diyan ko siya pinares. Subukan ko kung ano magiging resulta. Ayan. Kung magiging maganda. Kasi maganda yung resulta sa akin nung ano eh. Pinares ko yung inahin naman ng 7-8. Ngayon susubukan ko naman na yung lalaki naman ng 7-8. Tapos susubukan ko kasi maglaban next year eh. Test ko sila. Ito naman, Paparisan ko naman to ng dalawang dadagdagan ko. Babalik ko sa isang 7899 ulit. Tsaka dito sa isa. Sa kapatid naman ng 78 na pinares ko last year. Susubukan ko yan. Ito si Baliko. Inbred. Nga pala, isi-share ko pala yung natutunan ko doon sa yung sinasabi ko sa inyo na yung cow and poultry genetics. Nakalimutan ko na yung ano niya eh. Yung site niya, isi-share ko sana sa inyo. Pag nakita ko, share ko sa inyo. Ang sabi niya, ang infertility pala sa mga birds at poultry nasa babae. Ibig sabihin, ang nababaog pag nag-i-inbred ka ay babae at hindi lalaki. Kaya kung magsaset ka ng family, huwag mo lang ipo-focus sa halimbawa, galing, fighting ability. Pag magsaset ka ng pamilya, hanapin mo rin kung sino yung maganda lumaki. Tapos kung sino man naman yung magandang mag-itlog, mangitlog sa babae. O kaya naman, pipiliin mo naman yung temperament, yung kung sino yung maamo. Pero huwag rin kayo magwawala ng ano. Isang-isang natutunan ko kay ano, yung idol ko sa Tagal Iloilo. Yung pagiging high strung. Kailangan meron kang itatabing high strung na manok. Yung iba, tinatanggal na nila yun eh. Iniwawala nila kasi papunta na raw yun sa pagiging cold ng manok o duwag tatakbo. Pero ang paliwanag niya naman dun, ang pangalan nun si ano eh, ang Wapak Game Farm. Sabi niya, kailangan magtatabi ka rin ng high strung na family. High strung kasi yung pagiging high strung doon sila ano eh, yung natuto silang style ba? Ayaw nila magpatama. Hindi puro tapang, hindi puro fighting ability, fighting style. Kasi Pagka ang ginawa mo, balik ka ng balik sa iisang traits ng isang manok, yung pagiging heterozygosity nila mawawala. Yung dami ng ano, yung magiging konti yung genes na pagpipilian. Doon na papasok yung sinasabi nila na inbreeding depression. Yun ang paliwanag niya doon. Kasi kumukonti na yung genes na magpapares-pares. Kaya pumapasok na yung inbreeding depression. Kung puro traits lang ang hinabol mo, sa isang traits na lang ang hinabol mo, meron pa nga siyang controversial na sinabi na sa line breeding, hindi pwede selection and culling ang ano. Kailangan may correction of genes na gagawin. Yun, susubukan ko yun. Saka ko na i-share pag nasubukan ko. Hindi lang puro culling and selecting ang mangyayari. Kasi nga, yung pagiging heterozygosity nila, kukunti magiging homozygous sila pagka ang ginawa mo, isang traits lang ang pipiliin mo. Doon ka na magkakaroon ng problema. Yung tinatawag nila na inbreeding depression. Gaya nga yung sinasabi ko, yung sinabi niya na yung isang galing ng manok, pinaghalo-halo na, pinagsama-sama na na karakter nila o traits. Sana may matutunan din kayo doon. Tsaka meron pala ako na-share na ano. Gusto ko i-share sa inyo. Napanood ko rin sa video. Yung mga frost gray pala. Halimbawa, kasi siyempre kahit anong galing ng palahi mo, kahit anong pili ng manok mo, kung nagkaroon na ng baog sa babae mo, paano ka magpapadami? Paano ka makakapagpadami ng palahi mo? Ngayon, meron akong napanood, yung katangian ng mga frost gray. Yung frost gray, sila daw yung lahi na marami silang mangitlog at mababait na manok. Baka makatulong din sa inyo yun. Baka malay nyo. Yung pag-iipit ko nga ng tahid, nakita ko lang sa YouTube, sinubukan ko ngayon. Sineshare ko lang. Baka makatulong din sa inyo. Nga pala, may mapapansin kayo sa akin dito. May naglalabas ng straight comb. Ito, 3/4. Tsaka meron din itim. Sa 3/4 sila lumalabas. Throwback ba? Kasi pag nagla-line breeding ka, Malalaman mo kung ano yung pinasok ng isang breeder sa manok niya. Halimbawa, pula. Tapos line breed mo. Binalik mo ng binalik sa original. Doon lalabas yung variation. Kung ano yung pinasok nila sa manok na yan, lalabas at lalabas. Kung ano yung hinalo nila dyan, lalabas at lalabas. Kaya ang tingin ko, yung bishop na to, alam ko pinasukan ni Mike Mendoza ng blacks. Tapos, nung tinext ko naman, nag-message naman ako kay Nagarayam, yung mga moonwalker niya, pinasukan niya ng Lemon 84. Kaya palagay ko, kaya naglalabas siya ng straight comb. Ayan, straight comb yan. Bas sa 3/4 siya nabalik, lumabas siya. Kaya hindi mo maitatago pagka nag-line breed ka o inbreeding. Hindi mo maitatago kung ano yung mga ipinasok sa manok mo eh. Sa mga palahi nila. Lalabas at lalabas. Ngayon, pagka ako kasi ang ginagawa ko, pag nag-line breeding ako, kinukuha ko muna yung phenotype. Kulay muna ako. Tapos susubukan ko ng ilaban ba sa tupada. Titignan ko kung kaya niya. Isang beses lang. Ayoko muna. Siyempre, pag la-line breed ka, hindi mo naman pwede ilaban sa mabigat na laban. Siyempre, baka kumalas eh. Ganun. Itetest mo rin kahit paano. Kaya lang, wala nang tupada ngayon eh. Mahal na pag nahuli ka. Yan sila oh. Share ko lang sa inyo, boss. Baka makatulong din sa inyo. Salamat.